Bukod sa nakabalot na regalo, tuwang-tuwa rin ang mga namamasko kapag nakakatanggap ng perang pagkalutong-lutong at pagkabango-bango. Saan nga ba nakakakuha ng mga bagong pera? Nakatutok si Dano Tingcungco.
Magbabayad ng credit card bill si Arwin sa bangkong ito sa Timog Avenue, Quezon City. Pero isasabay na rin daw niya ang request para sa malulutong na pera na ipamimigay niya sa mga inaanak sa Pasko. Ang sweldo raw niya sa susunod na linggo, hahatiin daw niya sa tigbe 20, 100 at 500. Lahat gusto niya malutong.
Looks like, yeah, it's presentable and nice to look at, di ba? So, compared with the regular bills na gusot-gusot, that really come from the in mint condition. So, kahit na 50 or 100, di siya na nakakayang ibigay.
Ayon sa branch head ng bangko, November daw dumagsa ang request sa kanila para sa malulutong na pera. Pero mas konti raw ang natanggap nilang request ngayon kumpara nung nakaraang taon.
Lalo na pag malapit na talaga yung Christmas, like on the third week, yan, talagang nagkakasabay-sabay na talaga. Right now, mostly people don't really like the 20 bills anymore. Most of the clients are requesting for hundreds and 500s.
Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, noong January pa raw nila pinaghandaan ang pagtaas ng demand sa malulutong na pera ngayong Kapaskuhan. Bahagi raw nito ang pagbili ng dalawang bagong currency printing machines ng BSP. Ang isa dumating na raw ngayong taon at ginagamit na sa pag-imprenta. Ang isa naman sa susunod na taon inaasahan. Pero ayon sa BSP, kahit hindi Pasko, dapat daw nagpapalit ng bagong pera ang publiko para iwas peke. Yung kuko, kakaskas sa buhok.
Oo, kuko. Oo. Oo.
Ayun, medyo magaspang.
Oo. Ito, tingnan mo dyan.
Ito naman. Ganun din, napakakinis, parang velvet.
Smooth. See, it's the characteristic of the genuine, rough, rough to the touch. Ang perception kasi pag Christmas, kung bakit ang risk of you na malulusutan ka ng counterfeit is because of fast. Yun yung maraming tao, maraming ano ba, transaction. So if you are the cashier, marami kang tinatanggap na pera, chances are hindi mo ito maiisa-isa.
Sa mga nais magpapalit ng pera, maaaring pumunta sa mga bangko. Payo rin ng BSP, ingatan ang pera. Huwag itong plantsahin at huwag hayaang mabasa.
Kung meron kang wallet, then use your wallet. Eh, ang danger, pag nasunog yan, willful mutilation yan. Mutilating a note is a crime under Presidential Decree 247.
Dano Tingcungco, nakatutok, 24 oras.